Another day, another ganap na naman ng aming buhay, ang ating pagsasamahan mga langga. Alam nyo na, as always, late upload na naman tayo. For today ganap nga mga langga, ang inyong mapapanood ay yung pag-ayos ko nga ng aming higaan. Dahil nga nakapaglagay na nga kami ng bagong linoleum sa aming sahig, aayusin ko na nga itong aming higaan. Una ko ngang nilagay dito itong unang sapin niya, itong mat, puzzle mat ang tawag dito. Pagkatapos nga niyan mga langga ay lalagyan ko din yan ng banig. Pansamantala nga muna yan mga langga dahil hindi pa nga kami nakabili ng kobre kama, kaya sa sahig muna kami nakahiga. Anim na taon na nga kaming nagsasama ng inyong Kuya Laren, anim na taon na rin kaming nakahiga nga lang sa sahig. Pero sana nga next year ay makabili na nga kami ng aming kobre kama. Dahil nasapinan ko na nga langga, ito na nga ilalagay ko na nga rin itong aking nabili sa Orange App na mosquito net. Bali matagal-tagal na nga rin namin ito na ginagamit. Simula pa nga nung nangungupahan kami ay ginagamit na namin to. Minsan naman ay hindi ko na nga rin ito nilalagay. Kaso nga lang kailangan nga ilalagay ko siya dahil malamok nga dito. Bali nabili ko nga yan mga langga sa halagang two hundred pesos. At dahil okay na nga, ipapasok ko na nga ito sa loob itong aming manipis lang na foam. Bali mahigit isang taon na nga rin yan sa amin mga langga. Nung nagsimula nga kami ng inyong Kuya Laren ay maliit nga lang yung aming higaan. Yung pang single lang na kutsyon ang aming nabili noon. Pero nagpalit na nga kami at ito nga pang double na. Kapag nagsisimula pa lang kasi kayo, lalo na wala pa kayong sariling bahay, ay medyo alanganin pa nga kayo na bumili ng mga gamit. Kaya pinagtitiisan nyo lang muna kung ano lang ang meron kayo. Ganun naman talaga mga langga sa umpisa, diba? Lalo na kapag bago pa lang kayo na magkasama ng partner mo. Pero kapag tumagal na nga mga langga ay dumadami na din yung mga gamit ninyo. At masikip na nga rin ang bahay dahil ang dami ng mga gamit. At natapos ko na ngang lagyan ng bedsheet itong aming kutsyon, kaya sinunod ko na nga rin itong aming mga unan. Bagong lipat nga kami sa aming matatawag na sariling bahay na mga langga. Kaya panibagong adjustment na naman ang aming gagawin ng inyong Kuya Laren. Pero kung mapanood nyo man ang video na to, bali one year na kami ngayong araw na to. November twenty-four, twenty twenty-four nga kami lumipat dito. At ito na nga yung last na bahay na lilipatan namin dahil nabili na nga ito ng inyong Kuya Laren. Kaya hindi na nga kami nangungupahan. Sa mga nakapanood na nga ng mga last vlog ko mga langga, alam nyo na kung pang ilang bahay na namin nalipat to. Ito nga ay ang pang-anim at panghuli na.
At dahil natapos ko na ngang palitan ng aming higaan, ito na nga ang aking mga labahan. Bali, nakapaglaba na nga ako dyan ng aming mga damit ng inyong Kuya Laren. At syempre, nakapagsaing na nga din ako. Sa mga oras na nga yan, si Kuya Laren ninyo ay nasa trabaho niya. At ito nga, pinapakita ko nga sa inyo itong aking mga sinampay at ang aking panibagong labahin na naman. At dito naman sa labas namin ay makalat pa nga, marami pang mga abubot na makikita dahil kakalipat nga lang namin dito sa bahay. At yung iba ko ngang mga sinampay ay dito ko na nga inilagay sa labasan. At i-quick tour ko nga kayo dito sa aming munting bahay. Bali, pagpasok nyo nga sa pinto, ito agad ang bubungad sa inyo. Itong kabinet namin, nasira na nga. Charis. Ayan ang inyong makikita mga langga. Tapos, ayan, makalat pa yung mic namin dahil kumanta nga ako dyan. At yung aming mga damitan ay hindi pa nga naayos talaga dahil kakalipat nga lang. Tapos, dito naman sa side na to, andito yung salamin ko. Syempre, dyan ko nga tinitingnan kung ako ay pumayat na at medyo pumayat na nga ako. Charis. Dito naman ay lagay ng aming mga stock at ito na nga ang aming kusina. Bali, makalat pa nga rin itong aming kusina. At meron nga dyan maliit na bintana, singawan kapag nagluluto kami. So kung nakikita nyo mga langga, medyo makalat pa talaga dahil hindi pa nga ito totally na ayos. At yung pader nga ay pipinturan pa nga ng inyong Kuya Laren yan dahil nga madungis. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin napinturan. Dito naman ang lagay ng aming mga bigas. Ayan, patungan ng aking tubig at mga plato. At ayan nga yung aking mga sinampay dyan. Tinuturo ko nga yan yung daanan ng tubig galing sa aming alulod. Ayan nga yung mga pinapakita ko ay yung mga tambak na gamit namin dahil ang dami ko na nga gamit at ayaw na nga ng inyong Kuya Laren dahil ayaw niya sa madaming gamit. So itatapon ko na nga yan lahat. Charis. So nung unang lipat nga namin dito ay dito ko nga inilagay sa kusina ang aming kainan. Pero sa ngayon nga ay dito na naman nakatapat sa aming T V. So nilipat ko na dito sa sala. Bali, bagong pagawa nga namin itong aming bubong mga langga. Kaso nga lang, wala pa ngang isang taon ay natulo na nga yung alulod at saka yung sa pagitan ng kabilang bahay. So malawak din tingnan yung bahay namin kapag ka walang mga gamit. Kaso nga lang madami na nga kaming gamit kaya siksika na naman, Charis. At ito nga ang aming bagong wifi na ipinakabit. Tapos yung aming orasan hindi gumagana. Tapos yung aming piggy bank na walang laman. Tapos ito naman yung aming bagong pinagawa na breaker. Tapos yan nga mga langga yung space na yan. Dati ay wala pa ngang mga anik-anik dyan. Ngayon ay marami na ngang mga sasakyan dyan. By the way mga langga, patapos na nga itong ating video.
Charis.
Maraming salamat sa inyong walang sawang pag-support at panonood sa amin. Hanggang sa muli. Bye!